Tara at pag-usapan natin ang saya ng sinundo si Kim dahil pati si Tyang Ami ay niregaluhan ng bag ni Paulo Avelino. Itong bagay ay talagang piniplex nila sa madlang people. Sobrang sweet ni Pau.
Welcome to Crom Cee Story.
Bago nga matapos kahapon ang showtime ay nakita na si Paulo Avelino ay matyagang nag-aantay sa backstage at may dalang something. Matapos ang set ng showtime ay agad niyang inabot at dinala ito kay Kimmy. Natuwa si Kimmy at may pasorpresa na bag, lalo na pati binigyan din si Tyang Ami at tinuturing niyang nanay. Nakakatuwa dahil na-appreciate niya ang mga kasama at katrabaho ni Kimmy. Sabi nga ng natuwa na fans na si Belinang, Paulo is a perfect gentleman with a respect and integrity. I hope they would settle down soon and have a family of their own cause they're not getting any younger anyway. And both are financially, emotionally stable and mature enough to handle problems that come their way. Sabi naman ni Helen Santos, talagang mahal ng mga fans sina Kim at Paulo. Para iyan sina Marian at Dingdong hanggang sa huli. Talaga sila ang magtutulungan kaya masayang masaya ang fans na Kim at Pau na wala nang ibang hahanapin pa na forever KimPau. Kaya kayong mga nanggugulo, tumigil na kayo. Hindi mangyayari ang sinasabi nyo na mahal na mahal namin ang KimPau na wala nang iba hanggang dulo, sila lang magkasama. Sabi naman ni Jackie Kim, hugot lines, anong ibig sabihin mo Kima? Bihira pa yung papasukin mo sa buhay mo. I know you may trust issue ka na dati. Magmasid ka at piliin mo ang mga lalaki nagmamahal ng tunay sa iyo. Yung ikaw lang as Kimberly, yung mahal ka at priority ka sa lahat ng bagay at hindi option ka lang. Sana matagpuan mo na ang lalaki at genuine ang totoong nagmamahal sa iyo, na tunay at alam mong observant ka sa mga lalaking papasok sa gustong pumasok sa buhay mo at ayaw mo na nung, ayaw mo ng mga hindi magandang ugali sa mga lalaki. Salamat at walang sawang pagbibigay kay Kimmy ng mga bagay na nakapagpasaya sa kanya. Salamat, Pau. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.